Aking pinirmahan ngayong petisyon together with our Bicolano constituency ay yung pag nagpatawag ng Constituent Assembly, it should be voting jointly. Dahil nga doon sa nangyaring procedural infirmities or ambiguities that really prostrate the work of the House of Representatives. Hindi natin malaman, even legal scholars or even members of Congress are divided on how to interpret the present provision of the Constitution. So doon nagkakaroon ng deadlock.
Oo, pero yung vote jointly po ang proposal po ninyo, eh yung pinaka-concern po lagi na sinasabi, 'di ba? Around 300 members yung House of Representatives, yung Senado 24. So baka madadilute lang yung vote po nila. Paano po natin ma-address ito?
Well, that is the true essence of equal representation. Pursuant to our democratic system of government, dapat naman talaga isa ang boto mo sa bawat panukala pag nakaupo ka sa isang Constituent Assembly. Alam po ninyo, pag ang isang congressman at senador ay umupo sa isang Constituent Assembly, natatanggal po ang iyong pagkasenador at pagka-congressman. At ang sinasabi natin dyan ay ikaw ay nirirepresenta mo hindi na yung iyong distrito or bilang senador, kundi nirirepresenta mo kung ano yung general interest and welfare ng ating mga kababayang Pilipino.